Sa ulo ng mga nagbabagang balita, anim na labi ng NPA na nasawi sa engkwentro sa Bukidnon naiuwi na sa pamilya sa tulong ng kasundaluhan.
Pagkontra sa terorismo, kamalayan hinggil sa West Philippine Sea at paglilingkod sa bayan, tinalakay kasabay ang mas pinaigting na kampanya ng 23rd IB sa mga kabataan sa Las Nieves, Agusan del Norte.
Mental Health Readiness para sa RRT students, mas pinaigting sa ginanap na 2-day seminar sa TRiM Training sa 4ID.
Kasundaluhan ng 4th ID, Reservist at ROTC Cadets, sama-samang nag-donate ng dugo sa Nationwide Bloodletting Activity.
4ID 10RCDG, pinalakas pa ang recruitment para sa mga nagnanais magsilbi sa bayan. Magandang araw, Northern Mindanao, Caraga Regions at sa buong bansa na nakatutok via Facebook. Ngayon ay araw ng Biyernes, ika-22 ng Agosto 2025.
Pagbabalita hinggil sa kabayanihan ng kasundaluhan at iba pang mga kaganapan sa loob at labas ng dibisyon. Ito ang
4ID News Bayani Update. Sa detalye ng ating mga balita, anim na labi ng NPA na nasawi sa engkwentro sa Bukidnon naiuwi na sa pamilya sa tulong ng kasundaluhan. Para sa karagdagang impormasyon, narito ang buong ulat hatid ni Kabayaning Bon Enriquez.
Naiuwi na sa kani-kanilang mga pamilya ang mga bangkay ng anim na miyembro ng New People's Army na nasawi sa nangyaring engkwentro sa Barangay Dumalaging, Impasugong, Bukidnon noong nakaraang linggo. Sa pagsisikap ng kasundaluhan ng 403rd Infantry Brigade, katuwang ang local government units at kapulisan sa nasabing probinsya, kaagad na kontak ang pamilya ng nasabing mga miyembro, kung saan tatlo sa mga ito ay taga-Cabanglasan at Quezon, Bukidnon at isa mula sa Misamis Oriental. Sinabi ni 403rd Brigade Commander Brigadier General Siegfred Tubalado na layunin ng kasundaluhan hindi lamang protektahan ang mamamayan, kundi tiyakin na kahit sa gitna ng labanan, mananatili ang respeto at makataong pagtrato sa sinumang nasawi. Nabatid na pagkatapos ng nasabing sagupaan, kahit na hindi maganda ang lagay ng panahon, isinakay sa helicopter ang mga labi upang maihatid sa kani-kanilang mga pamilya At kaagad nakipag-ugnayan ang kasundaluhan sa mga kinauukulang ahensya gaya ng lokal na pamahalaan at PNP para maisaayos ang dokumentasyon at transportasyon sa mga ito at mabigyan din ng disenteng libing. Iginiit ng 403rd Brigade na mananatili silang tapat sa kanilang misyon na isulong ang kapayapaan, protektahan ang buhay at ihatid ang makataong serbisyo sa lahat kahit pa man ito'y sa gitna ng labanan. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Enriquez, 4ID News, Bayani Update.
Pagkontra sa terorismo, kamalayan hinggil sa West Philippine Sea at paglilingkod bayan, tinalakay kasabay ng mas pinaigting na kampanya ng 23rd IB sa mga kabataan sa Las Nieves, Agusan del Norte. Mula sa himpilan ng 23rd Infantry Battalion, nakatutok si Kabayaning Nicole Llamas.
No? Dili ta basta-basta motuo ana, ngano man? Kay naa na tay knowledge.
Patuloy ang kampanya ng 23rd Infantry Masigasig Battalion sa pagbibigay ng kaalaman at tamang impormasyon sa kabataan upang sila ay maging handa at mulat sa mga isyong nakaaapekto sa bansa sa pamamagitan ng isinagawang Information and Education Campaign o IEC. Nakipag-ugnayan ang 23rd IB sa iba't ibang paaralan sa bayan ng Las Nieves, Agusan del Norte, partikular sa Las Nieves National High School, Lingayaw National High School, Durian National High School at Casiklan National High School. Sa naturang aktibidad, tinalakay ng mga kasundaluhan ang ilang mahalagang paksa gaya ng pag-iwas sa recruitment ng mga terorista upang bigyang babala at protektahan ang kabataan laban sa mga panlilinlang at mapanirang impluwensya ng mga grupong naglalayong sumira sa kapayapaan. Sunod ang kalagayan ng West Philippine Sea upang ipabatid ang kasalukuyang sitwasyon sa karagatang sakop ng Pilipinas at bigyang diin ang kahalagahan ng pambansang soberanya at pagkakaisa. Huli ang paraan ng pagsali sa Armed Forces of the Philippines o ang AFP. Pagbabahagi ng impormasyon kung paano maaaring maging bahagi ng hanay ng mga sundalo para makapagsilbi sa bayan. Layunin ng IEC na hubugin ang kamalayan ng mga estudyante at hikayatin silang maging responsable, mapanuri at makabayan. Naniniwala ang 23rd IB na ang kabataan ang kinabukasan ng bansa, kaya't mahalagang mapangalagaan sila laban sa maling ideolohiya at mabigyan ng wastong kaalaman ukol sa mga pambansang issue. Patuloy na magsasagawa ng mga katulad na aktibidad ang 23rd Infantry Battalion, katuwang ang mga paaralan at lokal na pamahalaan upang mapalakas ang ugnayan sa komunidad at tiyakin ang kaligtasan at kinabukasan ng bawat kabataan, sapagkat ang mulat na kabataan ang susi sa matatag na kinabukasan.
Mula rito sa 23rd Infantry Masigasig Battalion, napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Nicole Llamas, 4ID News, Bayani Update.
Nagsagawa ang 4th Infantry Diamond Division ng 2 araw na Behavioral Mental Health Support System Seminar at Trauma Risk Management Training noong Agosto 13 hanggang 14 sa Division Clubhouse, Camp Evangelista, Patag, Cagayan de Oro City. Pinangunahan ng Office of the Assistant Chief of Staff for Personnel G1 at ng Mental Health and Resilience Center ng Camp Evangelista Station Hospital ang naturang aktibidad para sa mga estudyante ng RRT o Restructured Reenlistment Training Batch 06-2025. Layunin ng seminar na bigyan ang mga kalahok ng sapat na kaalaman at kasanayan upang matukoy, masuri at matugunan ang mga isyu kaugnay sa mental health sa kanilang mga unit sa pamamagitan ng serye ng mga lectures, talakayan at praktikal na pagsasanay na ipamahagi sa mga estudyante ang mga makabagong pamamaraan para sa maagang pagtukoy at pagresponde sa mga kaso ng trauma at stress. Pinangunahan ng mga bihasang trainers mula sa MHRC at Mindanao State University ang pagsasanay. Sa kanyang mensahe sa closing ceremony at Commander's Time, binigyan diin ni 4ID Commander Major General Michelle B. Anayron Jr. ang kahalagahan ng mental toughness bilang bahagi ng operational readiness. Aniya, kasing halaga ng pisikal na lakas ang tibay ng isipan sa pagtupad ng tungkulin, sapagkat ang sundalong matibay ang isipan ay isang sundalong handa at epektibo sa operasyon.
Antabayanan po ang iba pang mga balita matapos ang iilang mga paalala.
The West Philippine Sea is more than just water. It is a vital gateway for the world. Every day, ships cross these waters carrying fuel, food, and essential goods that sustain economies across continents. The West Philippine Sea lies along one of the busiest maritime trade routes in the world, critical to the movement of goods between Asia, Europe, and the Americas. From energy resources to manufactured goods, its stability ensures industries thrive and markets remain open. For trade to flow, peace must be upheld. Any disruption in these waters affects businesses, supply chains, and the daily lives of millions worldwide. The Armed Forces of the Philippines stands as guardians of maritime peace, safeguarding trade routes, defending our sovereignty, and upholding stability in the region.
Through every patrol and mission, they help protect not just our nation, but also contribute to the broader stability that enables the free movement of global commerce. A peaceful West Philippine Sea benefits the world. The Armed Forces of the Philippines remain steadfast in securing this lifeline because a stable sea means a stronger global economy. Let us continue to champion peaceful cooperation and maritime stability, ensuring that the West Philippine Sea remains a vital artery for global commerce and international progress.
Nagbabalik ang inyong
4ID News Bayani Update.
Isang makabuluhang aktibidad ang isinagawa ng Reserve Command Philippine Army sa pangunguna ng 10th Regional Community Defense Group sa pamamagitan ng RESCOM-wide Blood Donation Activity noong Agosto 17 na ginanap sa 4th ID Camp Evangelista Patag, Cagayan de Oro City. Sa kabila ng uniporme at tungkulin bilang tagapagtanggol ng bayan, ipinakita ng mga sundalo, reservist at ROTC cadets na ang tunay na lakas ay nagmumula sa pusong handang magbigay at mag-alay. Ang buong Reserve Command Philippine Army ay nagkaisa para sa isang kakaibang misyon na magkolekta ng dugo para sa mga nangangailangan. Sa pakikipagtulungan ng Civil Military Operations Regiment, Dugong Alay Dugtong Buhay Incorporated, Philippine National Red Cross at mga katuwang mula sa iba't ibang komunidad, bawat patak ng dugo na naialay ay nagsilbing tahimik na pangako at walang pag-iimbot na sakripisyo. Isang malinaw na paalala ng pangunahing tungkulin ng kasundaluhan ang maglingkod at magligtas.
10 RCDG pinalakas pa ang recruitment para sa mga nagnanais magsilbi sa bayan. Para sa karagdagang detalye, nakaantabay si Kabayaning Jai Hapas.
Mas lalo pang pinaigting ang hanay ng mga reservist kasabay ang selebrasyon ng National Reservist Week sa pagpapatuloy ng recruitment ng 10th Regional Community Defense Group ng Army Reserve Command, Philippine Army. Katuwang ang 4th Infantry Diamond Division na nakabase sa 4ID Camp Evangelista, Patag, Cagayan de Oro City.
Sentro ng programa ang palakasin ang puwersa ng mga reservist bilang katuwang ng Hukbong Katihan ng Pilipinas na hindi lamang sa pagtatanggol ng bansa kundi sa panahon ng kalamidad at pagsasagawa ng mga civic at humanitarian missions.
Mas pinaigting din ang panawagan ng 10 RCDG sa lahat ng Pilipinong nagnanais maging reservist at maghandog ng serbisyo para sa bayan. Sa ilalim ng programang ito, matututo ang mga kababayan natin ng disiplina at kasanayan na rin sa militar habang hinuhubog din ang kanilang leadership skills, teamwork at malasakit sa kapwa.
Ayon naman kay Colonel Bernard T. Ragos, ang Group Commander ng 10 RCDG, ang pagiging reservist ay hindi hadlang sa pagpapatuloy ng pag-aaral o maging trabaho man. Sa halip, ito ay dagdag na karangalan at oportunidad upang maging bahagi at lumakas ang hanay ng Philippine Army Reservist.
Of course, meron tayo kasing programa dyan. Kung nag-aaral ka, that's why pinapaigting ho natin ang orientation during the orientation of the National Training Service or National Service Training Program, yung NSTP na tinatawag natin. Para nang sa ganun, doon pa lang sa orientation, masabi natin sa mga estudyante na ito pala yung ROTC. It is an invitation to our kababayan of Region 10 that you are cordially invited sa amin to join the Reserve Force in serving not only the Filipino people but the entire country.
Matapos ang naging pahayag ni Colonel Ragos, muling iginiit ng pamunuan ang kahalagahan ng pagkakaroon ng mas maraming reservist sa bansa, hindi lamang para sa seguridad, kundi bilang tunay na katuwang sa pagtulong sa mga komunidad tuwing may sakuna at kalamidad. Para naman sa lahat ng interesadong sumali at maging reservist ng Hukbong Katihan ng Pilipinas, maaari nang bisitahin ang opisyal na Facebook page ng 10 RCDG upang makita ang kompletong detalye ng qualifications, requirements at schedule ng training. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jai Hapas, 4ID News Bayani Updates.
At yan ang mga nagbabagang balita ngayong linggo. Para sa karagdagang news updates, i-follow niyo lang po ang aming social media accounts na naka-flash sa inyong mga screens.
Sa ngalan ng buong pwersa ng Division Public Affairs Office, 4th Infantry Diamond Division, Philippine Army, ito ang inyong mga kabayani, at Jeline Falyar.
Patrick Martinez na nagpapaalalang kahit nasaan man kayo, mahirap man o malayo ang tatahaking landas, walang malayo sa puso ng sundalo.
Walang malayo sa puso ng sundalo.
Pag-asang merong darating na tanglaw. Bayani ka kaagapay at tanglaw.